Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito'y galing po kay Ryan Abante. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, yung kanyang inahing baboy daw ay nasa six months na, nagsimula na pong maglandi. Pwede na ba pong ma-E I? Kahit na hindi pa naturukan ng vitamin B complex at saka Barbo vaccine at saka hindi pa rin napakain ng breeder feeds? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tamang pagpapabulog ng ating mga alagang dumalagang baboy at saka yung atin pong mga gagawin bago po sila pabulugan. Kapag tayo po ay nag-aalaga ng mga biik na ating pong ginagawang dumalaga at saka gagawin po nating mga inahing baboy, yung ating po papakain dyan mga kaibigan ay pareho pa rin po doon po sa mga fatteners. So unang-una, tayo po ay mapapakain ng starter feeds. Mula po ating nabili yung biik hanggang isang buwan po yan mga kaibigan. Then isang buwan, papunta po ng limang buwan, ang atin pong ipapakain dyan ay grower feeds na po mga kaibigan. Huwag na huwag po nating pakainin ng finisher kapag atin po yung gagawin pong dumalaga. Kasi po yung finisher, yan po ay para po doon sa mga patabaing baboy. Kasi po yung finisher po mga kaibigan, nakadesign lang po yan doon po sa mga patabaing baboy na malapit na pong i-harvest. Pero yung ating pong mga gagawing dumalaga ay hindi po yan natin i-harvest o hindi po natin kakatayin. Kaya ang atin pong ipapakain dyan ay grower feeds pa rin para maabot po natin yung kanyang, uh, maabot po natin yung kanyang uh, ideal weight kung kailan po natin sila pwedeng pabulugan. Kasi po, ang ideal weight kasi natin mga dumalagang baboy na pwede po natin pabubulugan ay nasa one hundred twenty to one hundred fifty kilos po yung kanyang bigat. Kapag medyo mababa po sa one hundred twenty po mga kaibigan, ay medyo po mahihirapan po sila kapag sila po nabubuntis na. Kaya importante talaga, aabot po sa one hundred twenty kilos hanggang one hundred fifty kilos yung bigat at laki ng ating mga alagang dumalagang baboy bago po natin yan pabulugan po mga kaibigan. Sa atin po papapakain ng grower feeds sa ating mga dumalagang baboy, hanggang limang buwan lang po yan. five months pataas o five months po hanggang sila mabulugan, ang atin pong ipapakain po ay breeder feeds na o kaya gestating feeds. Huwag po kayong malito sa breeder feeds at saka gestating feeds kasi po iba-ibang brand, iba-iba pong pangalan. Kapag kayo po gumagamit ng Pigrolac feeds, ang, at, ang tawag po dyan ay gestating feeds. Yan po yung ating ipapakain five months pataas. Kapag kayo po ay gumagamit ng Uno feeds, ang tawag po niyan ay breeder feeds. five months pataas po rin yan po yan mga kaibigan. Yan po yung ating ah, ipapakain sa ating mga alagang dumalagang baboy.
Doon naman po sa ibang brand ay hindi ko na po kabisado yan mga kaibigan kasi po ang gamit ko po dito sa aking backyard farm ay Uno Feeds lang at saka Pigrolac Feeds. Kapag Uno Feeds, breeder feeds po yung tawag. Kapag Pigrolac Feeds, gestating feeds po yung tawag po niyan. So ngayon, para hindi po kayo malito, kapag kayo po ay bumili ng ibang brand ng feeds o ibang brand po ng feeds ang inyong ginagamit, sabihin nyo lang po dun po sa suki yung Agrivet Supplies na inyo pong ipapaka, ang inyo pong bibilhin na feeds ay para po sa mga dumalagang baboy five months pataas na po. Kasi po, yan po yung feeds na nakadesign para sa kanila at hindi na po grower feeds po mga kaibigan. Ngayon, sa tanong po nating subscriber na uh, pwede na bang pabulugan yung kanyang dumalaga na nasa six months na, na hindi pa napakain ng breeder feeds, hindi pa na-injikan ng vitamin B complex, at hindi pa rin na-injikan ng parvo vaccine. Para sa akin po mga kaibigan, kapag nasa six months pa yung dumalagang baboy nyo, wala pa yan sa age of maturity. Ang inyo talagang tandaan, dapat kapag kayo po ay nagpapabulog sa mga dumalagang baboy nyo, sila po ay aabot na sa age of maturity na seven to eight months po mga kaibigan. Yan po yung ideal age of maturity. Kasi po kapag nasa six months pa lang at saka pinabulugan nyo na yan, may tendency po yan mga kaibigan na kukunti lang po yung kanyang anak. May tendency, may tendency rin po yan mga kaibigan na hindi po siya marunong mag-aruga ng kanyang mga biik kapag siya nanganganak na. May tendency din po niyan mga kaibigan na kukunti lang po yung kanyang gatas na i-produce. Kasi po, siya po ay nagbubuntis na wala po sa tamang edad o below po sa age of maturity. So ang advice ko po sa kaibigan o katukayong Ryan, kapag six months pa lang yan, huwag mo munang pabulugan. Ang dapat mong gawin ay magro- magkaroon ka ng record doon po sa kalendaryo kung anong petsa po siya naglalandi sa ika six na buwan. Kasi po, after twenty-one days, siya po ay maglalanding muli. Then after twenty-one days, yan po ay maglalandi na po siyang muli. Para hindi po kayo mahirapan maglocate kung kailan po yung kanyang susunod na paglalandi pag siya po ay nasa seven to eight months na. Madali niyo po yung ma- ma- mas madali niyo pong ma-notice yung seven to eight months ang kanyang paglalandi. At saka, yan po sa mga panahon na iyan, mapabulugan o ma-E I po mo siya ng nasa tamang panahon na po. Pwede po kayong uh, mag-E I, bas, pwede po kayong mapabulog sa mga alagang baboy nyo kahit wala pong parvo vaccine. Basta nasa age of maturity na. And then, bago po kayo magpabulog sa mga alagang inahing baboy, seven to eight months, importante talaga na siya po mabigyan ng vitamin B complex, five milliliters, at saka vitamin A D E, five milliliters din. Yan po ay mga vitamin supplements para po sa ating mga inahing baboy na tutulong po doon po sa kanyang pabubuntis po mga kaibigan. Yung vitamin A D E, para kakapit po mas lalo yung similya doon po sa kanyang matres, at saka yung vitamin B complex naman, pangpaganang kumain po yan ating mga inahing baboy po mga kaibigan.
So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung kailan pwedeng pabulugan yung mga dumalagang baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.